Alam mo, hindi ako makapaniwala na pumayag ka sa gusto ni Froilan. So ano, papayag kang tumira uli dito sa bahay yung mga bata?
Siguro. Pagpatay na ako. Pasasaan pa ba't mapapatalsik ko rin naman yung mga batang yan dito sa bahay na to?
Paano nga? Eh, hindi naman papayag si Froilan.
Alam mo, Cecil, lahat sila mga bata. Kaya kayang-kaya ko silang paikutin, manipulahin. Gagamitin ko sila laban sa isa't isa. Ama laban sa kanyang mga anak. At ang mga anak, laban sa sarili nilang ama. Pagod na pagod na kasi ako eh. Pagod na pagod na ako na ako na lang palagi nagmumukhang masama sa paningin nila. Ngayon naman, ako na ang magiging bida.
Bakit pa kayo nagtatago sa akin? Lumabas nga kayo dyan.
Daddy, we're scared.
Baka po kasi lalong magalit sa amin si Ate Vicky eh. Ayaw po namin mapalayas dito.
Kasi po, gumawa po kami ng promise na hindi po namin kayo iiwan.
Huwag na kayong matakot. Hindi na kayo palalayasin ni Vicky.
Talaga po?
Wow! Ang saya-saya niyo naman! <laughs> Pero sorry kids ha. Okay lang ba kung hiramin ko muna saglit si Froilan? Froilan, it's time for your therapy session na kasi.
Dito muna kayo ha. Mamaya maglalaro tayo.
Oo, pwede pa kayo maglaro later. Don't worry.
Sige, Mickey, tiyan ka muna ha.
Hindi ka na, Mickey.
<laughs>
Doon ka na.
Hintayin niyo ako ha. Therapy muna ako.
Sige, Froilan, andun na si Danny. Naantay ka na niya.
Ano siya?
Oo. Have a good session! <laughs> Well, well, well. Mukhang ang saya-saya niyo naman kasama ng daddy niyo. Sa sobrang saya niyo, aba, kinalimutan niyo na yung Kuya Justin niyo. Bad, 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 bad.
Hindi totoo yun. Lagi namin siyang pinagpipray.
Talaga? Well, kung ganon, ibig sabihin, kulang na kulang ang mga dasal niyo. Dahil habang nagpapakasaya kayo dito, unfortunately, ang Kuya Justin niyo nandun sa malayo. Nagugutom, nagdurusa, at hirap na hirap. Ay, nako.